Kalugit, kamusta kayong lahat? Mayroon tayong customer na maga po ang kuko ni madam, mga kalugit. O, tingnan niyo. Oh. Taga-asa mo, dam?
Taga Pequeño.
Dadula ka nagalugit-lugit. Ang tawang. So mga kalugit, sobrang maga ang kuko niyo, mga kalugit.
Wait lang mo.
Oh. Lagyan natin magic sarap. Para perfect.
Nagatubag mo
So ay mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City.
Baboy ay kay ko pa daw siya ba.
Syagit lang madam ha kung sakit. Relax lang. Hayo hilaa.
Muli siya na nakapadala unta sa iya ba perfume kapalit.
Hayo hilaa.
Mm.
Mm.
Mm, dugo dayon siya, okay. Nanamangod ang laman niya diri oh.
Isa.
Nalubong.
Naglubong na siya.
Nalubong ang kuko.
Dugo ang gihapon?
Mao gani no.
Hmm, siya. Dapat matanggal yung nakalubong.
Hmm, buang. Wala na gid na wala na papa.
Ayun, oh. Yun.
Pila? Mm.
Magdugo gid na siya mga kalugit kay nigawas ng iyang unod ba, tapos ang iyang kuko grabe kadikit jud.
Oo. Ano ay
Mm.
lubon.
Wala na baka makuha pa na
Nasa
Yang ulo na.
ingrown.
zero twenty-one.
Ulo yang pa-fly away.
Mm, dili na gid. Mm. Si Kumilia siguro mo ba? Sabi mo, Kumilia ko ba?
Napilasan jud di ay siya oh.
Tanaw si ano, tanaw si Joey.
Gikat mo ni wala.
Training ako gapon.
Gikot-kotan nako ginagmay.
Ah?
Gikat nako pero ginagmay lang.
Ang panit? Gikatan mo ang panit?
Mm.
Ngano katan man nimo?
Kay parang aron magdugo siya ba kay mangulngol man gud siya.
Hindi ah. Ang kuko tanan na ang ano.
Mm. Gamay lang gud kay kung akong dak-an mukuan man siya.
Ang tawag ipilas mo oh. Amo na siya nagdugo di ay oh.
Ano ka na? Ay, senior high yung naon, graduate niya. Asa siya nag-school college?
Mm, amo na siya nagsakit di ay oh.
Ano, nalubong.
Ano oh.
Mm.
Nana. Lubong.
Bantog ra.
Mm.
Ay kukutan day ay wipes day.
Wipes?
Mm.
Ginabutangan nako betadine ba.
Ayo ibalot ha para in magsungaw siya, para mag ano, betadine okay siya.
Oh. Kuan ba yun?
Oo.
Buksi day bi.
Kamusta lang?
Dapat itanan.
Dako kayo. Oh.
Udo.
Gusto kay naka
Hmm.
Mantog ra bang sakit?
Ayo sige lugit-lugit. Sakit pa.
Mm.
Ha?
Tanawa na ba to? May tiban?
Panit man gud ang gikat mo.
Hindi ay.
Amo na siya nagdugo.
Ang katong asawa sa manghod ni Junel sa sa Davao.
Wala na siya.
Okay.
Ako man to nagtabang sa iya ako man to nagdala sa
Ayo lang ibanida.
Mm.
Pero okay ra to, nakuan man ako sa mga doktor sa diha na kuan naman tanan na limpyo naman ba.
Grabe.
Daghan gipangayo diri sa Davao.
So, okay ra betadine lang, di ra baluton.
Mm.
Oh?
Mas okay pa kuton ihampak mo. Basta but buta ka na na imo bulong ingnan ta kung unsay bulong.
Ah.
Lagyan mo ng magic sarap para perfect. Magic sarap with Knorr.
Madaot yun siya dugay ba?
Ikaw man gugalugit-lugit. Kay hindi man ni madaot kung hindi mo ga ano. Practice na lang ka man ni Krista. <laughs> So, ginagyan natin magic sarap mga kalugit para lumambot at maging okay siya. Wala na.
Mm, wala na kayo.
Ari ang sakit no. Kaya agi naman gud ni gipilasan man gud nimo.
Mm, ano?
Asang nail file da?
Ah.
Ari o ang kuko o nga nagbulo bulo, baon o ho.
Sus, di aha.
Tani wala mo lang siya gipanitan kay
Maayo pa ka na.
mayo eh samtang buhi ta.
Di ko ginawag nila yung Ipod di ko bisan kay hindi magagawa ko ano na.
Samtang may kinabuhi.
Kadalasan ga palugit diri sila man ga opera silang kagulingon te na maga gyapon kuko nila. So mga kalugit, tingnan niyo oh, okay na siya.
Day.
Ari ang agi niya lang ni sakit kay gi-cut may sugat magud siya.
Mm. Hindi ano.
Okay na siya dam.
Nail file ka da.
Salamat.
So mga kalugit, ayan perfect. Okay na ang kuko ni madam, natanggal na itong mga mga ugat-ugat sa almoranas ni iyay mo. So mga kalugit, kailangan mag-appointment kayo. Kailangan ituloy niyo ha. Ang iba dira appointment, way kamo gatuman sa inyong oras. Sayang akon nga ano. Before mag-appointment, mag-send ko mo anay GCash, mag pi, ano ka mo anay.
Uh,
Nang before before ka mo mag-appointment, mag para sigurado mag-down payment anay ka mo.
Pero sigurado. Charis.
Hmm. Kay sayang ang oras. Kay kung hindi ko matuloy, makwets ang bayad. Mag-down ka mo. Sige, mga appointment, di ko matuloy. Sayang-sayang ra mo ka oras niyo. Oras ko pod. Tamayo ba sa akaron hantod ugma ah. Kung pwede isa ka tuig ayo pagligo. <laughs> Char lang. So mga kalugi, thank you so much. Nilagyan na natin ng magic sarap. Thank you.